Hello, Taurus! Ito na po ang inyong reading. Kuha tayo ng ilang messages para sa inyo sa darating na full moon lunar eclipse in Pisces ngayong September seventeen. Ito yung pwedeng guidance. Okay, mag-iwan tayo ng ilang messages based sa Oracle Tarot and mag-i-input ako ng ilang info in regards astrology ng bahagya para sa inyo. Para sa mga Taurus, kuha muna tayo ng pinakasalita, okay? Pinaka unang pagpapayo ng The Clow Cards. Bilang paborito <laughs> ni Moonchild, actually. Sinong mga may ideya sa The Clow Cards? Favorite ni Moonchild kasi ito. Oo, pero ngayon lang ulit natin ginamit. Favorite nung bata pa siya. <laughs> Para sa mga Taurus, anong kailangan mai-, uh, marinig ng mga taong ito sa darating na lunar eclipse? Cut natin into three, kunin lang natin yung pinakasalita. Taurus, guidance advice, kunin natin to. The Shadow. Uy, the Shadow. Sige po. Clarify natin yan agad-agad. Gamitin natin ang tarot. Taurus. Mensaheng gabay po sa taong ito na maaaring makapakinig. Anong maaaring maging epekto nitong darating na lunar eclipse in the sign of Pisces para sa mga Taurus? Message. Taurus, the Shadow. Anong kailangan marinig ng mga Taurus? Mensaheng gabay po, ayan na, ayan na, ang dami. Kukunin lang natin itong the Queen of Cups. Ilang pinaka-advice. Ano bang kailangan marinig? Ayun na. Queen of Cups, Seven of Pentacles reverse, the Three of Wands reverse, Temperance, Four of Swords, Four and Five of Wands. Okay. Taurus, the Shadow. Parang meron kayong ano dito, no? Okay. Why I'm getting a message for some of you. Tayo po ay general reading.
Unang-una na, maaaring merong ilang connections na pwedeng umangat, na maaaring may kaugnayan from your past para sa ilan. Just only take what resonates. Or kung hindi man ito may patungkol sa uh, nakaraan or nakalipas, kahit yung ngayon, sa ilang connection na meron kayo pagdating sa, sa inyong social network, circle of friends, the Three of Wands, Queen of Cups, Seven of Pentacles reverse. Ito ilang plano eh. Ilang plano na maaaring napurnada nitong mga nagdaang buwan ng taon or even weeks na hindi natuloy-tuloy, na puro parang naging drawing lang. Drawing. Maaaring may pag-travel, okay? It doesn't matter kung ito ay long or short distance travel. Reversal ang energy. Um, maaaring merong reunion or reconciliation as I've mentioned. May pag-ayos or may pagpunan dito sa parang hindi natuloy-tuloy na connection. Okay. Ano naman yung mga nasa ibang lugar or nasa ibang bansa, kahit over the net po ito. Okay. Kahit yung connection na mabubuo nyo over social media. Okay, sa ilang network na meron kayo. The shadow. Para bang kaakibat nyo ito? Sa ngayon. Okay, ito hindi ko tatamisan. Four. So, four of Swords, Five of Wands. Ito yung isang message pa na umaangat dito. Kung hindi mag-apply yon. Okay. Why I feel na merong tension, maaring merong someone. Ulitin ni Moonchild, pwede itong may kaugnayan sa nakaraan or yung ngayon. Yung ngayon naman yung mahalaga. Someone na maaring umangat yung totoong kulay nito, the shadow. Parang meron siyang, merong ma- maaring ma-reveal na katotohanan. Five of Wands. So may tension. Ito depende na sa pwede nyo maging reaksyon sa kung anong pwedeng iparating ng taong ito, kahit over the net. Queen of Cups. Temperance. Isang indikasyon, Taurus, na pangibabawan daw kayo anuman yung matuklasan nyo sa isang tao, sa isang relasyon or posesyon, manatili raw po kayong mapagpasensya. Kayo na tong higit na magiging bigger person. Iyan yung mahirap, di ba? Mahirap i-handle yung temper, temperance. Wala tayong control. Hindi man tayo perfect. May pagkakataon talaga na lalo pa kung pangungunahan tayo ng emosyon. Pero, May pag-angat po ng tunay na intensyon ng ilang taong ito. Or meron kayong makikita, mapupuna ay, or makikita, sabi ko nga, makikita nyo na yung true color, the shadow ng ilang taong ito na maaaring nakakasalamuha nyo na, nakakasama nyo na, or for some of you, maaaring close mo ito. Or sa trabaho, at dito, kailangan daw po, kailangan nyo, Taurus, to stay, stay uh, flexible and adaptable. Habaan ng inyong mga P C. Yes, wala tayong control sa kung anong pwedeng emosyon ang iparating ng ibang tao sa ating emosyon. Mahirap, ano? Depende to. Hindi kailangan laliman or katakutan, pero meron kang control kung ano yung maaring, maaari mong maging reaction sa intensyon na ito. Okay? Hi. <laughs> Yun yung pangalawang mensahe rin na aking nakikita para sa inyo. Or, if ever, mag-apply yun. Okay, Four of Swords. Connection talaga. May pagdating sa ano, pagdating to sa ilang connection nyo. Friendship, circle of friends, or ilang katrabaho. Mas ganun yung enerhiya dito. Ilang plano nyo na maaaring mapurnada kung ngayon pa lang ito mangyayari talaga. Mapurnada kasi merong pag-angat ng shadow side ng isang tao. Shadow, the shadow. Yung intensyon ay maaaring kasalungat ito doon sa maaaring inasahan nyo. Kasi merong, merong maaaring ma-reveal, meron kayong makita na hindi nyo inaasahan. And it's up to you, syempre pa, kung paano mo i-handle to. Sana pangibabawan kayo ng balance, Temperance, the Queen of Cups, na hindi kayo nasusobrahan. Or hindi po kailangan laliman or katakutan. Tayo po ay general reading. Just only take what resonate. Para sa ilan naman, kung hindi yun mag-apply, maaring meron kayong isang kaibigan o katrabaho na shadow. Maaring mag-lumisan. May, may pag-alis. Okay? Maaring may paglilipat. Pwede rin. May ilang changes. Ito na yung plano na maaring ngayon ay maisakatuparan. So, adjustments are required pa rin para, para sa part mo, Taurus. Kahit sa simpleng schedule lang to. I mean, yung working schedule na meron kayo sa trabaho, na bigla-bigla, ay, baka merong mag-resign or merong something ganap na hindi nyo asahan. Expect the unexpected. And you have to stay adaptable, stay flexible sa kung ano ang pwedeng umangat dito. Actually, astrologically, kung hindi ako nagkakamali, <laughs> ay, sandali ah, tingnan natin.
Oo nga. Binilang pa ni Moonchild yung pagdating sa inyong mga wheel chart in astrology, nag-highlight or mag-highlight ang inyong eleventh house of. Ito na yun eh. Three. Sa inyong social network, sa ilang maaring kung meron kayong community groups, ilang taong malapit sa inyong puso. Okay. Andito naman yung support. At the same time, depende talaga. Positive, negative lang yun. Dalawa lang naman talaga. Okay? Ano man ang ganap, aking ulitin. Ikaw ang higit na may control dito. Piliin mo yung laban dito, Five of Wands. Minsan may mga laban tayo dito na hindi naman para sa atin eh. Pero as a Taurus, bilang kayo mga generous, hindi nyo pa man yan ma-realize. So, huwag tayo masyadong papagitna rin. Kung hindi naman tayo, talaga tayo involved, kumbaga. Minsan, kailangan lang nating mag-focus doon sa kung anong kailangan muna. Or kung anong kailangan dapat. Hindi sa ano, hindi tayo, lalo pa kung hindi nyo to problema, okay? Hindi to something involved yung kayo. Take it easy. Pumagitna muna lang tayo. I mean, i-balance nyo yung sarili. May, minsan mahirap nang maki, ano eh, makialam, kumbaga. Ayun lang. Ano ngayon lang? Yun yung pinaka-message ko dito. Dalawa lang din yun. Positive, negative, especially pagdating sa ilang connection mo. Social groups, community, friendship, workmates, yun yung nag-highlight para sa inyo. Kalma. Kita mo siya. May pa-wine. Ano man yung pwedeng ihain sa inyo ng buhay sa mga susunod or dadating na weeks or even months, kalma. Ayun ang maiiwan natin. And your, yung energy, okay? Focus ka rin sa yung energy kasi parang may pagka-loading po tayong nakikita. Focus ka kung saan ka higit na magiging masaya. Para sa inyo, ito yung umaangat, Taurus.